Hi guys! For today's video, ayun, dito pala tayo sa ilalim ng kakahuyan. Ay, dito sa kakahuyan para walang wakwak dito. Meron ng wakwak, ako yun. Uh, at the same time, kung naririnig nyo, ay ingay ng dagat. Ayan, kasi medyo maalon. At yun yung anak ko, naglaro. At sabi niya gusto daw niya maligo, so sinamahan ko siya dito. So ngayon, yung sagutin ko yung tanong kung ano po ba yung maganda. Dahil merong nagtanong doon sa in-upload ko na video na nung nagka-inactive tuberculosis ako sa nasa Taiwan pa ako. So merong nagtanong doon kung ano po ba yung maganda doon. Nung meron akong inactive tuberculosis, hiniwalay ba ako? Siniparate ba ako? Uh, in-isolate ba ako? Wala, walang ganon kasi inactive pa naman siya, hindi man siya ano, naka, nakakahawa. So, ang iniiwasan lang doon, kaya nag-take ako ng gamot para mawala siya. Kasi pag na-trigger daw yon, di ba, magkakasakit ako, doon daw yung matitrigger at maging positive na ako sa tuberculosis. Yun yung sabi ng doktor doon sa Taiwan. So, ngayon, sabihin ko sa inyo kung ano yun ang pinakamaganda doon while nag-take ako ng gamot. Kasi, ang ganda doon guys, sobrang na-appreciate ko yung ano, uh, service ng Taiwan pag magkasakit ka. Kasi that time, uh, inactive tuberculosis ako, uh, nag-inom ako ng gamot within six months. Nag-inom ako ng gamot. So, uh, hindi ako mismo ang bumili ng gamot. Uh, libre yung gamot na pinapainom sa akin at sobrang nagpapasalamat ako sa uh, social worker doon sa Taiwan na everyday talaga siya moadto sa work site, sa nursing home namin na pinagtrabahuan. Uh, everyday siya pumunta doon para magpainom lang ng gamot. So, yun yung ano nila doon para sinisigurado nila na iniinom mo talaga yung gamot na binibigay nila. Kaya sila talaga yung nagpapainom sa akin. Kaya sobrang thank you talaga sa social worker na yon. At pag Sabado naman at saka Linggo, walang silang trabaho, iniiwan niya doon sa nurse, sa nursing home. So yung nurse mismo, doon ako iinom sa harap nila. So magbigay nila sa akin at doon ako iinom. At ang pinakamaganda doon, uh, meron akong allowance doon para pang, pangbili ng ano, mga pagkain. Uh, meron akong ano doon, ang ibibigay nila gift check.
Ah, may laman minsan one five sa Taiwan na pera, one five, minsan ay one six, may one thousand. Every month yun binibigay sa akin. So, i-grocery ko yun, nasa akin kung, kung saan na ano yung ano, halimbawa na tapat siya sa supermarket, so doon ako mag-grocery. At kung nandun sa seven eleven, kung saan siya nakapangalan, doon ko ibibili. So, parang may allowance pa ako para sa pagkain ko. Yun yung ano, kasi kailangan daw kumain ako ng mga healthy. Ah, yun. At sa awa ng Diyos, sa six months na pag-inom ko noon, ah, na okay naman. Wala na, wala nang nakitang ano, meron pa akong inactive. Wala na. So, yun yung ano, nakakaganda doon. Kasi nagtanong doon, ano daw ang magan-, maganda ba doon pag ang treatment, pag meron kang magkakasakit ka doon. So, sa akin kasi, hindi naman matatawag na <laughs> nagkasakit talaga ako doon. Kasi di ko rin ako alam kung saan ko nakuha yung inactive, ah, tuberculosis kasi sa dami ba namin mga pasyente na inaalagaan na iba't ibang klase yung sakit na hindi namin alam kung <laughs> anong klaseng mga sakit nila kasi hindi naman sinasabi sa amin ng mga nurse kung anong, ah, status ng, ah, pasyente. So, yun. Gumaling naman ako at so ngayon dito na ako sa Pinas, umuwi ako para maalagaan ko yung anak ko. So yun lang yung sagot ko sa nagtatanong at kung <laughs> meron pa nga nagtanong doon kung pwede ba daw uminom ng alak, ha, alak habang umiinom ng gamot. So ako, hindi ko rin alam kung pwedeng uminom kasi ako, tinanong ako noon kung umiinom ba ako ng alak. So ako naman talaga hindi ako naiinom ng alak. Kaya sabi ko, hindi po ako nainom ng alak. So siguro kung sinabi ko naiinom ako, baka sasabihin na bawal. So since sinabi ko na hindi ako iinom, wala naman siyang sinabi sa akin. So ang sabi lang ng social worker, ah, kumain ka ng mga healthy na pagkain at iwasan mong ma-stress at magkasakit para hindi mag-trigger yung, ah, inactive na tuberculosis. So yun lang. At maraming salamat sa <laughs> nag-, nagtanong at nag-comment doon sa video. Bye!